Kasi pag nalubog ako dyan. Hoy! Walastik nyo! Walastik! <laughs> Dumudulas yung gulong. Ito. Oh, saan yung daan dito? Tama ba yung dinaanan ko? Andito tayo ngayon sa open canal. Ito yung sinasabi ko sa inyo na dulo ng open canal. Oh man, mga mamen, ito ang isa sa kinakatakutan kong daanan. Talaga. So ngayon, no, isa ko makapunta. Ito kasi yung pinaka-shortcut para makapunta dun sa location. Ayan, tignan nyo mga mamen. Rough road. Tapos, walang bahay. Kaya nakakatakot. Walang kuryente. Tignan, walang mga poste ng ilaw. Ayan, so, wala masyadong nakatira. Kung may nakatira man, ilan-ilan lang. Ayan, malawak na talahiban. <laughs> Sa gitna ng malawak na talahiban, merong daan. Okay. Okay, Ayan, so mga mamayan. Okay. May something dito, pagawaan. Or something na, ewan ko, basta company to. Yan, ewan ko saan na ako dadaan. Oo, may daan doon. May daan din dito. Oh, saan yung daan dito? Oh, saan yung daan dito?
Oh, saan yung daan dito?
Tama ba yung dinaanan ko?
<laughs> No, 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 no.
Boss! Boss! May daan dito? Totoo ba? Ah, walastik mga mamen, tignan nyo.
Ito yung Patagos, Patagos, Patagos. Okay, malastik mga mamen. <laughs> Bago na siya. Bago na yung daan niya. Malastik, paikot na. Oh man, oh man, oh man, wala. <laughs> Exciting. Quality. <clears throat> Te, paikot to, patagos.
Ganyan pa.
Kabilang daan.
Pasong kawayan pa rin yan.
Tama ba? Ito? O, dun sa kabila.
Wala nang daan dyan. Ito na nga yung daanan.
Ha?
Ito na yung daanan. Paikot dyan.
Ah, okay. Thank you, ah. What the fuck? Nagbago yung daan, mga mamen. Dati dire-diretso lang yan. Pero isang nakadaan. <laughs> Malastik! Woo, quality. Quality. Sobrang quality. Wala, nakakatakot. Okay. So, yung nangyari pala, instead na magiging daan yun, eh, pinutol yung daan, oh. Tingnan nyo. So, wala na. Talo na. Hindi ka na makakadaan dyan. Oh. <laughs> Kaya pala parang nawala yung daan. Eto na yung daan. Okay. Okay, okay. <laughs> Malastik, sobrang, sobrang nagtaka ako. Ilang buwan lang akong hindi nakadaan dito. Iba na yung daan. Wow, quality mga mamen. Hinuhulma ang mga daan. Hinuhulma ang mga bundok. Tingnan nyo, sinira yung ano, yung angat na lupa. Part ng lupa. Okay. So, ito na yata yung ating isa sa adventure natin. Ah, ay! Maputik. Okay, saan tayo dadaan? Ah, diretso. Saan pinaka the best way? Okay, diretso. Kailangan babalance lang ako ng malupit. Kasi pag nalubog ako dyan. Hoy! Walastik nyo! Walastik! <laughs> Dumudulas yung gulong. Tignan ninyo yung sapatos ko. Ano yan? Hindi yan putikin. Pag naputikan yan, pangit na mga mamen. Ay, naku, di ko alam ba't ganito ang nangyayari sa akin. Tapos, dadaan ulit tayo dito mamaya. Oh no, oh no.
Okay. Okay. <laughs> What the fuck, man? Tignan nyo. <laughs> Tignan nyo. Na-imagine nyo ba yung daan? Parang walang daan, di ba? <laughs> Pero may daan daw eh. Okay. Kaya diretso lang tayo. Saan na yung daan? Uy, asan na yung daan? Sir, saan yung daan? Okay. Sige. Dito daw yung daan. <laughs> Quality. Quality. Oh no, oh no. Quality pa sa quality. The best experience mga mamen. Best experience to. Kabatian ng mga rider. Woo! Suabe, wala, suabe, suabe. Promise mga mamen, daan kayo dito. Tapos, pang road motorcycle lang yung ano nyo. Yung tawag dito. Yung dalhin ninyo, wag yung dirty bike. Manira ka sa dirty bike, pero pag pang road, yan, kabahan kayo. Tapos magsuot kayo ng ganitong sapatos. Yan. Para sa ganon is hindi nyo talaga gusto niyo man ay apak. Oh, ito, madulas oh. Wag na wag niyong iaapak yung mismong sapatos ninyo dahil ano yun? Aangat na. Okay. May mga kaibigan tayo dito, mga kambing. 1, 2, 3, 6, 12, 15, 15, 18, 24. Okay, tingnan niyo mga mamen. Wag na wag na talagang iaapak yung or ibababa yung sapatos ninyo. Dahil talong-talo kayo dito mga mamen, talong-talo. <laughs> Hindi ko expect, wala stick. Hindi ko expect. Hindi ko expect. Yan, sa malapit na tayo. Medyo pamilyar na rin kasi ako dito. <laughs> Wala stick. Quality. <laughs> Bang astig. So, ayan ah. Pwede. Pwede, pwede. Kanyang kaka-quality dito. Best experience. Tamang balance. Tapos pag nalaglag ka pa dito, ouch! Naucho ka. Okay. Timing na timing. Oh, wow. Saktong-sakto lang yung space para sa gulong. Okay mga mamen! Dito na tayo. Wala stick yan. Sobrang malayo pala to. Oh, wala mo. Out balance pa ako ah. <laughs> Quality, quality talaga. Wala stick. Ah! <laughs> Yan mga mamen, oh. Pagkadating mo dito, tapos maputik ka. <laughs> Good luck. Yeah, let's go. Alas 11 na mga mamen. Wala pa rin. Sige. Peace out mga mamen. Babalik ulit tayo doon mamaya. Ah!